Hello po, magandang araw. Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lamang po sa aking channel, please subscribe, like, and share sa aking mga video. Ngayon po ay ako'y mag-aalipat ng aking halamang agloemena. Sobrang dami na po ng kanyang mga suloy sa isang paso. Tara po, samahan niyo ako. Ayan to mga kaplanters yung aking alipat na aglo. Sobrang dami na ng kanyang suloy. Siksikan na sa isang paso. Alipat ko siya dito sa aking walang tanim na lagayan. Ito ay abono ng palay. Ayan. Aking alagyan nito ay ang balat ng itlog para hindi buhay ha, hindi nataka yung kanyang lupa. Yan, maganda yan mga kaplanter sa pagtanim ng mga halaman. Kahit sa gulay ay maganda rin yan. Ayan. Lagyan muna natin ng mga balat ng itlog para hindi tumaka yung inyong mga lupa. Ayan. Kita nyo naman yung aking mga aglo. Sobrang dali nilang sumuloy. Yan lang ang aking inalagay na pataba sa aking mga halaman. Balat ng itlog. Pataba rin yan. Tsaka para hindi tumaka ang ating mga lupa. Kunin muna, haluin para siya ay maganda ang pagkabuhay-hay. Bato-bato pa. Ito mga kaplanters yung aking halamang aglo. Ating atanggalin na dito sa paso. Sobrang siksikan na nila. Maliit na pati ang kanyang lupa.
Taktak muna natin dito sa ating, ayan. Sobrang dami na ng ugat niya mga kaplanters. Oh. Ating tanggalan ng ugat. Sobrang siksik na ng kanyang lupa. Ayan, madali lang yan sumuloy mga kaplanters. Ayan. Sobrang tataba ng ugat niya. Tingnan nyo naman mga kaplanters. Yan lang ang inalagay ko. Yung balat ng itlog. Pampataba siya. Ang dami na suloy niya. Madali lang naman ito ng itanim. Madali din siya mabuhay. Tatlo na itong aking lagayan. Ayan. Tanggalin natin yung ibang ugat. Sobrang dami na ng ugat niya. Tanggalin natin itong pinakang puno. Yun. Pwede na yan. Ating alagay na rito sa sakong taniman. Kahit hindi kagandahan itong ating pagtaniman, ayos lang. Ayan. Ating adagdagan itong lupa. Dali lang. Ayos na ka. Ilang puno na ito. Tanggalin uli natin ito. Sobrang dami ng ugat niya. Tirhan lang natin siya ng konti. May suloy na siya. Dalawang suloy na pala yun. Natanggalan ko ng bulaklak. Pangit yung bulaklak niyan.
Na kuha na ng insekto, yung bulaklak. Nung nakaraan ko ay kinain ng mga caterpillar, yung mga uod, yung nagiging caterpillar. Bawasan muna natin ng konting lupa. Ito, walang masyado. Tanim natin ng malalim para hindi siya masyadong nataas agad ang kuwan niya, puno. Mas maganda ay mababa ang puno niya, madaling lumago. Ayan. Ganda na. Dalawa ang suloy niya, magkasama na. Pagsamahin ko na, maliliit pa naman siya. Tanim ko dito sa paso na ito. Ayan. Maganda na sila mga ka-planters. Kumakuha muna ng tubig. Diligin ko muna.
Ating diligin. Masyadong madami ang tubig. Konti lang. Ayan mga ka-planters, ang ating bagong lipat na mga aglo. Ito yung mga nakaraan kong mga tinanim. Ang lago na naman. Ang dali nilang lumago. Oh. Ating alinisan ito ay natanggalan ng mga tuyong dahon. May kumain na naman ng aking isang aglo na ito ay oh. Big roy na ito. Kinain na naman ng cat. Uod yun. Hindi ko matsyempohan yung mga uhod na yan. Yung bagong lipat ko nung nakaraan eh. Sobrang lago na nila. Ito yung aking red lips. Laki-laki na siya. Tanggalin natin itong mga bulaklak. Mas maganda pagka siya ay walang bulaklak. Yan. Yung mga inakain pa, natira pa. Oh. Tanggalan natin ng mga damo-damo ito. Yan yung aking bagong tanim na suksum. Sobrang pula na niya. Dami na nasuloy niya. Tatlo. Apat. Ayan. Yung big roy ko ay last na last na yung kanyang mga dahon. Ang ganda ng kulay niya.
Ayan, tanggalan ko na ng mga tuyong dahon. Ayan mga ka-planters. Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa panonood. God bless. Bye-bye.